Magandang hapon po sa inyo lahat mga idol. So ngayon mga idol ay uh, may sasabihin ako sa inyo mga idol. Saan ba tayo? Dito. Dito tayo. Ay, upo tayo dito mga idol. So ngayon mga idol, no, uh, bago ko sabihin sa inyo mga idol, ay nais ko munang uh, magpasalamat sa inyong lahat sa pagtutok sa amin ni Bunso. Ayun, sa mga ina-upload namin. Uh, maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga idol. So ayun, uh, nais ko lang sabihin sa inyo mga idol, no, na mamaalam na po ako mga idol. Ayun, mamaalam na kami ni Bunso mga idol. So uh, mahirap man mga idol kasi ano, uh, doon kayo naka ano, doon kayo naka uh, subscribe mga idol, no, sa ano namin, sa mga ina-upload namin ni Bunso na ano, gagamba. So ayun, ah uh, bali hindi nyo na kami mapanood mga idol. Mamaalam na kami sa pag-upload ng gagamba mga idol ni Bunso. Ayun, ah, hindi na kami ninyo mapanood sa mga ganong content mga idol. Kasi sa kadahilanan mga idol ay uh, uh, nag-apply ako ng uh, monetization mga idol, ay uh, not approve ako mga idol, na ano ako, uh, na-disapprove ako mga idol ni uh, YouTube. So ayun, uh, nakalagay naman doon mga idol na mag-reapply daw ako, pero uh, yun nga, baguhin ko yung mga content ko mga idol. Uh, hindi na siguro yung mga gano'n na ano sa mga gagamba mga idol, no. Ayan, sana uh, suportahan nyo pa rin ako mga idol sa ano, i-upload ko ng mga bagong content mga idol. Sana nandyan pa rin kayo. Uh, uh, solid pa rin kayo mga idol, no, sa panood sa aming mga video. Pero hindi na gagamba mga idol. Uh, siguro mga iba-ibang content na lang, pero hindi na sa ganong ano, uh, content mga idol. So ayun lang, uh, sana maintindihan nyo mga idol. At uh, maraming salamat sa walang sawa ninyo suporta mga idol, no. Ayun, uh, syempre malungkot man na iwanan natin yung pag-upload ng ganon content kasi doon kayo nakasubaybay. Uh, doon nyo kami sinubscribe sa pag-upload ng mga ano, gagamba. So ayan, uh, ulitin ko lang mga idol, hindi nyo no, hindi nyo na po kami mapanood sa ganong content kasi nag-graphic content ako doon mga idol. So ayun lang, uh, maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.